Yan, sa hapon, magandang hapon mga kadudoy. Dito tayo ngayon sa dulo ng tulay. Ayan, sa tulay nila, mga dulo. Marami pong tao dito. Ayan. Daming tao kasi maraming uh, isda. Dami nilang nahuhuli sa ilog. Grabe ng mga pagkaisda yan. Ay, ang laki ng ano. Ano po yung tawag niyan sa inyo dire? Dito?
Taiwan, dalag.
Ay, ito, ah, dalag man. Oh, yan, dalag. Ang dami. Paiba-ibang isda oh. Mga kadudoy, ang dami ano. Daming isda. Yan, karaming isda. Grabe isda oh. Dito naman yung mga malalaki. Ay, grabe yung pagkaisda yan. Ang dami talaga, bro. Ang lalaki oh. Hmm. Daming pagkaisda yan. Grabe. Ay, ay isda. Ang isda. Dami talaga. Oh. Katuwa eh. Pero di grabe kasi nagkakagulo sila dito. Dami talagang pagkaisda. Araw-araw yan oh. Araw araw-araw sila nakakakuha ng ganito mga kadudoy, eh, no? Ah, may kwan sila, may tinutusok nila sa sa kwan, sa tali. Grabe.
Saan, saan? Lalaki, oo, purase.
Grabe ang mga kakat.
Ay, lalaki!
Ala, <laughs> katuwa ng mga isda dito.
Nagmanata na ay. Ano, dakkel?
Grabe. Grabe.
Ay, ito.
Grabe mga kadudoy, dami talaga isda. Hanggang doon, tatlong latag sila, ganun.
Agmano ati manang didakkel?
Oh. Hmm.
Saan saan? Tagmano ati kilo de manong. Ay, tabukinan manong.
Grabe, ang daming huli talaga.
Ay, didakkel?
Ah, yung burasi nila dito mga kadudoy, yung pinakakarpa. Pero yung
Dahil tagmano ati didakkel.
Wala mo sila lahat ba?
Ati man, tabuki na.
ang dalag oh.
Ati na, tabuki na.
Ang dalag, sobrang laki. Ay, laki doon oh. Yung talaga pinakamalaki. Mas maliit pa yun. Ito yung laki doon oh.
Tapos ati mga natanda ng pasartagayan ta.
Grabe.
Ah.
Oh, yo. Parang ahas oh. Snakehead. Ah, mga kadudoy, grabe nga tao dito na pili ng mga isda. Ito yung mga maliliit lang. Anong pangalan nito kuya? Maliliit.
Imelda Fish.
Ah, ito yung Imelda Fish. Ayan oh.
Imelda. Eh, pamangkin. Ah, pamangkin ba?
Imelda Fish.
Aiden ngayon ah.
Punta sa bahay?
Ay.
Ito pala yung Imelda Fish.
Luluto doon oh, pagka dyan kami.
Kaya pala masarap yan. Ayun yung isa. Masarap din yun oh. Oh, yun yung maliit eh.
Ay,
Meron sa Taiwan yan, meron sa Taiwan yan. Ganyan.
Ah, ganyan isda. Doon po din ako kayo sa baba.
Ay.
Sila, dyan sa baba.
Una mo sila lahat.
Kailang di kwarta.
Magkano ba?
Tama ko nito.
Magkano?
Kay mano adik bat Manata.
Atin natin eh.
four hundred?
Ay, mga laka tilapia niya. Mga laka duwa kilo nga tilapia pa.
Ah,
Ay, darakkel nang.
Grabe mga kadudoy, isda, nakakatuwa. Ayun oh, nabili na. Oh, nabili na yun. Ang malaki oh.
Mala to ay kansen.
Grabe dalag, laki. Kaso
Ito sumot. Ate na, ito mo ba ito dalag?
so,
Talo kilo ata sa ate dalag. Ito na dalag ito kan. Ayun ang kinatalam sa sambay.
ito. Ito talagang gaganda oh.
Apa dyan? Burase? Karpa? Ano burase? Burase tawag sa amin yan to.
Eh, oh, baliktad naman sa tawag sa amin. Ito naman yung burasi, ito naman yung karpa.
Tapos karpa, baliktad pala.
Baliktad, baliktad siya.
Karpa, burase.
Oo, ito yung burasi, ito naman yung karpa.
Si Totoy Vlog guys, uh, yan si Totoy Vlog uh, from the province of uh, Iloilo, Capiz, uh, Capiz Roxas, di ba?
Kapis. Kapis. Ayun. Ruwas, ruwas, ruwas.
Pero galing siya ng Taiwan, uh, nagpa-vlog siya doon.
Ayun oh.
Dalawa lang.
Ayan, ayan. Ay. Ito na yata, te.
Alas diyes?
Ay.
Ay, wait, uncle.
Aji kwa, aji su aji tutot.
Alas diyes daw sila oras na. Alas diyes daw sila oras na kuha.
Imbang kami tatay dita.
Ah. Laki mga kadudoy. Ayan yung atin oh.
Nakaban kami, di ba?
Tapos sila alas tres.
Dadji kayo pa lang tingna.
Ayun na, ang dami.
Alas tres. Hmm. Dami nga.
Madi, agsubli kami to pagkaroon.
Simula alas diyes mga kadudoy hanggang alas tres ng hapon. Yan na yung isda nila. Sobrang dami.
Ay, sige
Katuwa dito.
Atanay, atanay.
Grabe.
Yun mga kadudoy. Dami oh. Oh. Gagalaw-galaw yung karpa na to.
Tabot to, wanain, wanain. Ha? Inatang dyan. At alang mo pangat na.
Ah, pakaraming isda. May bangus pa oh.
Tanay tutot.
Bangus ba yun? Hindi.
Ha?
Kala ko bangus eh. Andun oh.
Hindi, hindi yung
<laughs> Yan oh, parang bangus. Ano kaya siya? Ay, kwan. Yung tawag dun. Kalimutan ko. Banak. Banak ata. Grabe. Ga. Ito sila sa Magat River.
Nanguhuli sila, namaman, namamanti lang sila.
Magat.
Namumukot ba?
Hmm, namanti. Namanti.
Namamante, namumukot, namamana.
Oh. Ang dami ng isda dito.
Ano ka? Pulok bay.
Ngayon ko lang ito mga kadudoy saksiyan tong ganitong latag. Mag simula daw sila alas diyes, pagka alas tres, ganito na lang isda. Ang dami. Araw-araw to mga kadudoy ginagawa nila. Araw-araw.
Adi nga ibunog kita matangkay. Ikaw.
Ano no? Grabe oh. Laki, laki tayo bato dun oh. Hmm, ang dami na pag-isda pala. Biruin mo pag araw-araw to.
Araw-araw yan. Magpatawad mo nga eh kapag yan, ah.
Oh, di pa naubos-ubos ang mga isda dyan oh.
At ano talo nga bangkaw, mga babatay. At talo nga babatit. Babatit lang. Ngayon mo. Sino eh?
Bunog.
Ay, tayo, tayo, thank you, thank you so much po.
Bunog yan eh. Magtis.
<laughs> Thank you, thank Ah, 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 may free tayo kaya no.
Thank you, thank you. Okay na tayo? Binayaran mo na lahat? Okay na? Bayad na?
Oh, grabe mga kadudoy oh.
Okay.
May
<laughs> Thank you.
Thank you, thank you.
Grabe pa kaisda yan. Sobrang dami. Araw-araw.
Oh, wapay lang na eh. Nabiyag na kay.
Ken.
Okay, halika kami karon. Thank you po. No.
Ay mga kadudoy, uwi na tayo. At yung service natin ay uh, N MAX. N MAX Turbo. Grabe.
Diyan ka na lang eh.
Ito na.
Ay, baka mapunit. Ako na mapunit. Yan, para safety.
<laughs> Ako ka malaglag eh. Up. Ay, mga kadudoy, tayo ay uh, uuwi na. At sakay-sakay tayo sa N MAX, siyempre. Bago.
Ayan, uwi na tayo. Oh, grabe sila dumami yung isda. Kamangha naman yung isda dito, araw-araw kinukuha, hindi maubos. Oh, grabe. Masagana talaga yung ilog nila dito mga kadudoy sa lugar na ito. Kaya kahit i-wish pa siguro natin na magkaroon ng isda ng ganito sa amin, hindi na mangyayari. <laughs> Kahit ilang beses ka pa siguro mag-wish, hindi na mangyari. Paano kinukuryente ng kwan? Sagaran ba?
Uh, dito kasi kuya, bawal yun sa amin.
Oo, kaya nga talagang napapakinabangan ng tao kasi bawal eh, sa amin kasi tingnan mo naman. Eh, ganun talaga, Pilipino eh.
Oo.
Kaya dito na mga kadudoy at tayo ay uwi na.